Sino ang toxic? Kag kung toxic na, dapat ba na bayaan mo na? Kadrama sa nagata? Hamos, paniaga kita. Toxic na. Tama na. Pamilyar ba ini ng mga linyahan sa imo? Linyahan minsan san mga nagaburulag sa relasyon. Linyahan minsan san barkada bo na pira mo na kabeses ginlaygayan na bulagan ang iya manluloko na katrato pero sige lang gihapon. Aram mo ba na ini na mga nababagat nato na toxic na tawo dili lang sa relasyon, kundi mababagat man naton nakaupod na gali naton sa pang-uroadlaw. Minsan, naisip nato na utudo na lang ang koneksyon sa nina mga toxic na tawo para sa aton mental health kag para sa matawhay na kaisipan. Kag buhay, pero tama ba na utudo na lang naton ang relasyon naton sa inda? Sa ako nabasa na libro, gindefine didto kung nano ba ang mga toxic na tawo. Sabi didto sa ako nabasa, ang toxic na tawo, amo ini sinda ang mga tawo na dili nagasuporta sa imo mga handom kag pangarap sa buhay. Actually, pakabasa ko sani, nasabi ko sa sadiri ko, toxic gali ako. Usad pan o na bes, nakabuhi ako san gamay na laygay sa akon barkada. Sabi niya, pangarap niya magkaigwas ng sarakyan, na matahom, maganda. Sabi ko man, kaambisyoso mo man liwat, ayaw anay sana kag mag-adal ka anay san maayo. So kay wara ko siya ginsuportahan sa nina iya mauot, toxic na siguro ako. Ako siguro ang problema or may problema siguro ako. Pero may igwa man san mga tawo or toxic na mga tawo na wara sinda san iba na trabaho kundi an pikunon ka. I-down ka kag badlion ka sa mga surmaton niya. Or in other words, mga tawo na inapunggan an imo pag-grow kag inapatay an imo pag-asa sa buhay. Dili ka masasakitan sa inda bangkil, kundi sa lason mismo san inda surmaton na mapara sa imo kalipay. Dili nakaturog san maayo sa kada gabi, kag nawawara an imo tiwala na mabuhay sa kalipay. Makabaradli kag talagan masasabi mo na tama na, husto na. Dapat ko na utudon ang akon koneksyon sa inda. Pero sabi sa Mateo five, forty-three to forty-four, Christians are called to love their enemies and pray for those who persecute them.
Malisod hano? Pero kung si Jesus napatalibudan kag nagserbe sa nina mga toxic na tawo sa komunidad, nano man kay utudon ta an koneksyon sa inda? Nano man kay dili naton sinda ipangadyi? Dapat kita ang mag-impluwensya sa inda, dili kay ang sala ang mag-impluwensya sa aton. Dumdumon mo, dili magtanom san sakit san buot sa dughan, kundi magdistansya kag ipangadyi na mahanap ang tama na dalan. Kag dili talikdan, kundi buligan. Mangadyi kita. Ginoo, sa kada adlaw, buligi ako na makita ko ang kaayuhan sa tanan na bagay. Buligi ako na talikdan ang sala, dili ang tawo. Kag itama ang mali sa paglaygay, kag paghimo san bagay na tama sa imo glorya. Sa ngaran san Ama, san Anak, san Espiritu Santo. Amen.